Ding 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 ding. Hey, I just met you, and it's crazy. Oh, eto po. Gio, anong mensahe mo para kay JOPS? Ngayong mawawala na siya sa iyong buhay.
Gago siya. Alam ko na gago siya, isa siyang tanga, traidor, lagi na naiiwan sa ere. Pero mahal na mahal ko siya.
Ano po ang huling salita mo kay JOPS? Bilang kaibigan na mamamatay na mamaya.
Mag-ingat siya, saka good luck kung saan siya mapupunta, sa taas o sa baba.
Ah. Sigurado nun sa baba. Ikaw, Em, bilang kalaban ni JOPS.
Sa flip top?
Oo. Anong masasabi mo sa kanya ngayong may third stage na siya sa cancer?
Third stage na siya.
Ang masasabi ko lang habang may third stage na sa cancer.
Sana umabot ng 4.
Love trip yung buhok niya. Parang piluka.
Tsaka niya.
Gusto mo pa ba siyang buhayin o patayin na?
Diyan ba lalabas yung mga true friends at fake friends? Ay, oo, gusto ko siyang buhayin! <laughs> Joke, kung nababasa man to, alam.
Gusto mo siyang buhayin?
Bumasa ako naririnig.
Ay, kung naririnig.
Mali, mali, mali. Ulit, ulit, ulit.
Ulit, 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 ulit. Okay, JOPS, kung naririnig, kung napapanood kasi, kung napapanood mo na to, alam namin, nasa mundo ka pa ba? Wala naman.
Up!
Mag-iingalo na siya.
Tama na po ang 1 minute.
Time.
Peji, anong masasabi mo kay JOPS?
I believe oh my God, oh my God.
Ngayong may anak na kayo?
Oh my God, JOPS, huwag mo iwan.
Oh my God. Just all I can say is that, oh my God.
Yan lang.
Umiyak na.
<laughs>
Ay,
Mag-ingat ka dyan. Mahal na mahal kita. Yung anak natin, lununurin ko muna.
Tuloy na.
Tago ko muna sa aparador.
Mo.
Sa huling hininga mo, ulul.
<laughs>
Sa huling hininga mo, ang baho ng hininga mo.
Mamatay ka na!
sabay-sabay po tayo, sabi natin kay Jops.
Fuck you. Sa huli na mo, mag-toothbrush ka muna.
<laughs>
Ngayon, babarilin na siya sa Luneta. Anong masasabi mo?
Ay, ang tagal naman. Kung babarilin ka mamaya, bakit hindi pa ngayon?
Ano? Masabi ko lang, pakamusta mo kay bro.
Oo, oo, oo.
Pag namatay ka na.
<laughs>
Ikaw naman.
Apo. Hindi naman niya makikita yun.
Just kung papatayin ka mamaya, bakit hindi pa ngayon?
Joke.
Ikaw naman mag-message.
Grabe, JOPS. Ang sasama nila, no? <laughs> Grabe. Ayos lang, ayos lang.
Grabe, pero gusto na kita mamatay.
Oo nga eh, ganun sila yung mga fake friends sila.
Ganyan talaga sila.
Hindi, JOPS, maniwala ka. Sa Manila.
JOPS, ito lang masabi ko sa'yo. Kiss mo.
Tapos, magpadala ka, pagdating mo sa heaven o kaya sa hell, magpadala ka ng dollars, ha?
Oh! JOPS, kiss mo pet ni Judge.
Just bakit?
Kiss mo pet ni Judge. Oh, Judge. Kiss.
Tangina pa, hindi pa yung cellphone, ha?
Stop mo na.
Baho na sa
Okay, game! Bye, Joe!
Bye, Mama Chup Chup!
Bye-bye!
Bro. Eman, ano?